Bayot, lintikan. Sir, pag mapatay ang kapatid ko, sir! Sigurado! Pag mapatay ang kapatid ko! Pag mapatay, Mayor! Pag mapatay ang kapatid ko! Ah! Dapat mag-ano tayo, mag-usap tayo dito. Hindi nung ano, pwersahan. Sir, dapat hindi magpwersahan, sir. Sir, kung kapatid ko yan, sir. Ano, wala man yan silang dala, sir. Pag-usapan lang dapat natin. Hindi ano, sir. Pag-usapan lang. Kapatid ko yun, sir, eh. Kapatid ko yun. Sana po, eh, ano lang yun siya. Wala naman yung ano yan. Wala yung kalaban-laban yun, sir. Bayot! Datom, datom, Mayor, datom. Datom, Mayor, mana ma apufo yami ngaya, mana mapun. Adto si Mayor.